Nawawala. April twenty twenty-two nang huling makausap ni Nanay Emelita Magayones ang kanyang anak na si Jomark Mark Dalawis, thirty-two years old na isang construction worker at naninirahan sa Baseco, Manila. May asawa at isang anak si Jomark. Makakausap po natin sa linya ng telepono si Nanay Emelita Magayones, ang ina ni Jomark. Magandang umaga po, Nanay.
Maganda po, ma'am.
Opo, Nay, ano na po ang uh, update na nakarating sa inyo sa inyong anak? May nakapag-text na ho o tumawag sa inyo na namataan ng inyong anak?
Wala pa po, ma'am.
Okay. Nay,
Ah, ba? Yes po.
tuloy lang po. Apo.
Pwede po ako magsalita.
Ah, po, Nanay.
Mm. Ah, ma'am, nag, nagtanong-tanong kasi po, nalaman ko po yan pagkatapos lang po ng New Year na may nakapagsabi po sa akin na hindi na nga raw po nagsasama yung mag-asawa. Ngayon, ang anak ko daw po ay malabo na ang mata at hirap na raw pong makalakad. Kaya pumunta po ako agad sa Baseco. Hinanap po namin doon. Wala po akong nakuhang impormasyon. Tapos doon po sa mga trabaho niyang sinasamahan dati, wala rin po silang alam. Wala po akong makuhang impormasyon ngayon. Nawawala na po ng pag-asa yung papa niya. Kaya lumapit na po kami sa pulis. Hingi po kami ng tulong. Kinalat na rin po namin yung picture niya. Pero hanggang ngayon po, magtatatlong linggo na po, wala pa rin po kaming balita. Wala po kaming nasagap balita kung nasaan po siya.
Pero Nay, um, nung huling nakausap niyo itong si Jomark, ano po ang inyong napag-usapan at ano po sa palagay niyo ang naging dahilan ng kanyang uh, pag-alis o pagkawala?
Ang